Guys, for today's video, andito tayo sa aking residential electrical project. Bali, may in-order tayong wire stripper sa may online, which is sa Shopee ko siya na avail. Ang halaga na ito guys is 395 pesos. Pati shipping na yon. Ang brand na ito guys is WADFOW, yung stripper na ito. Bali, nagtry ako ng ibang brand dahil itong isang wire stripper natin na which is ang brand niya is Tulsen. Nakatatlong wire stripper na ako na itong Tulsen. Hindi ako, para sa akin lang guys, hindi ako satisfied dahil madali siyang masira. Ang issue na nasisira dito sa may ganyang loob, sa may kalbitan niya, ayan siya. Hindi siya nagfa-function dahil naputol yung malambot na parte ng wire stripper na ito. Hindi ko naman sinisiraan itong brand na ito. <clears throat> Goods naman siya. Kaso nga lang, gusto kong mag-try ng ibang brand para makita natin kung sino ang mas matibay. Ito nga Tulsen na ito guys, Shopee ko din siya nabili. Nagkakahalaga siya ng 400 plus sa Shopee, which is mas mura si WADFOW. Try natin tong brand na ito kung tatagal din siya. Kaya i-unbox natin. Bali itong WADFOW na to guys is made in China. Itong wire stripper na nabili natin, meron siyang 3 function. Pang striping, cutting, then pang crimping. Yung striping guys is dito tayo. Tapos yung cutting niya, meron siyang blade dito na maliit. Yan yung pang-cut natin ng wire. Then also pang crimping. Ito, sa banda dito. Ang kagandahan nito guys is <clears throat> mas malaki siya kaysa dito sa may Tulsen. Ayan. Yung kanyang diferensya. Meron din siyang adjustan. Ito. Ang adjustan na ito guys is para dito sa pagbalat ng wire, pag-stripe. Tatansyahin nyo siya hanggang 8.0, 5.5, 3.5, 2.0, then 1.6 mm. Yung kaya niyang i-stripe dito sa kanyang striping wire. Then, ito guys is hindi pwedeng gamitin sa live striping. Huwag nyo itong gagamitin. Hindi siya advisable. Then, testingin natin kung gaano siya katibay.
Meron tayong 3.5 dito. Phelps Dodge yung brand ng wire na ginagamit natin dito sa residential project natin. Bali guys, testingin natin yung sa may pangkat. Okay, tutok mo. Ito guys, 3.5, Phelps Dodge yung brand. Ito, matibay ito, matigas. Sa may cutting niya guys is goods. Ayan. Matalim. Ito nga pang cutting niya. Then also, sa kanyang pag-stripping. Gamitin nyo guys sa number 12, 3.5. Ipakagat nyo siya. Then, sa number 10, 5.5 nyo siya pagka-stripe nyo. Ganun lang yung kanyang diskarte. Yung number 12, 3.5 niya guys is pagka diniin nyo ito, may lamat itong copper wire natin. Which is masusugat siya. Then pagka-splice mo siya ng mahigpit, mapuputol ito. Kaya ang diskarte nito, dito sa may number 12, 3.5, ipakagat nyo siya. Then ilipat nyo sa number 10, 5.5, saka nyo i-stripe. Ayan. The best siya guys. Ito, bibindisyonan na natin to dito sa project natin. Pre, pakita. Ayan. Dahil guys, ako ito, nawiringan na natin yung tatlong home run. Masakit sa kamay yung mano-mano na pag bukas ng wire, yung pliers lang ang gamit. Ako, since na una ko na tong nagamit, Toolsen, nasanay na ako sa wire stripper. Kaya masakit sa kamay yung sa may pliers. Nag-try tayo ng ibang brand para testingin natin kung sino mas heavy duty, then kung sino ang tatagal. So, yan lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo kahit papaano sa ating review sa bagong wire stripper natin. Brand niya ay WADFOW. Salamat!